Sa kwento ng pag-ibig nina James at Maria. Sa isang maliit at payapang bayan, doon nagsimula ang lahat. Dito nakilala ni Maria, isang simpleng dalaga, si James, isang binata mula sa isang may kayang pamilya. Si Maria, nangangarap ng magandang kinabukasan para sa kanyang pamilya, ay hindi inaasahang mahuhulog ang loob niya kay James. Sa simula, parang isang pangarap ang kanilang pagtitinginan. Palagi silang magkasama, nagtatawanan at nagkukuwentuhan sa ilalim ng maliwanag na mga bituin. Ngunit ang saya ay hindi nagtagal. Nalaman ng mga magulang ni James ang tungkol sa pag-ibig nila para kay Maria. Hindi nila matanggap na ang isang simpleng babae ang mamahalin ng kanilang anak. Pinilit nilang ilayo si James kay Maria at ituon ang pansin sa mga planong itinakda nila para sa kanya. Sinubukan ni James na ipaglaban ang kanilang pagmamahalan, ngunit masyadong malakas ang impluwensya ng kanyang pamilya. Sa huli, napilitan siyang pumili ang kanyang pamilya o ang kanyang puso. Kahit masakit, pinili ni James ang kanyang pamilya, umaasang balang araw ay maiintindihan din nila ang kanyang nararamdaman. Si Maria, naiwan na may sugat ang puso, ay nagdesisyong magpatuloy sa buhay. Masakit, ngunit pinilit niyang maging matatag para sa kanyang sarili at sa kanyang pamilya. Alam niyang darating din ang araw na makakahanap siya ng tunay na pag-ibig, isang pag-ibig na hindi maaapektuhan ng estado sa buhay. Sa bawat sulok ng mundo, maraming kwento ng pag-ibig na hindi nagtatagumpay dahil sa mga bagay na hindi natin kayang kontrolin. Ngunit tandaan, kahit anong mangyari, ang tunay na pag-ibig ay laging nasa puso natin. Kahit nagtapos na ang kwento, ang mga alaalang naiwan ay mananatili magpakailanman. Sa kabila ng lahat, kahit magkalayo, sina James at Maria ay patuloy na mag-aalala sa isa't isa. Ang kanilang kwento ay nagsisilbing aral na kung minsan, ang pag-ibig ay hindi sapat para labanan ang mga hamon ng buhay. Ngunit ang mga sugat na iniwan nito ay magpapatibay sa atin, magbibigay ng lakas para harapin ang hinaharap. At yan ang kwento nina James at Maria, isang pag-ibig na pinaghiwalay ng tadhana, ngunit hindi kailanman malilimutan. Maraming salamat sa pakikinig. Hanggang sa muli, dito lang sa ating channel, kung saan buhay na buhay ang mga kwento.